Makikilala mo rin yung taong mamahalin ka ng tama katulad kung paano mo siya mahalin. Yung hindi ka kailangang maghabol, yung hindi mo kailangang ipilit, yung mamahalin ka katulad ng paraan kung paano ka magmahal. Yung effort mo, babalik sa'yo. Yung time mo, rerespetuhin. Yung puso mong buo mong binigay, aalagaan at hindi sisirain. At kung hindi pa ngayon, okay lang. Hindi ka nahuhuli. Sadyang may tamang panahon para sa totoong pagmamahal. At sa oras na dumating siya, maiintindihan mo bakit hindi naging kayo nung iba. Hmm, diba? Hoping and praying, manifesting and claiming tayo doon sa mga taong kayang mag-reciprocate ng pagmamahal na binibigay natin. Aw, because we all deserve to be loved, 'di ba? Huwag niyong pagkaitan yung sarili ninyo ng pagmamahal. Huwag kayong masanay na kayo ng kayo ng kayo na lang ang nagbibigay ng pagmamahal. Okay? Huwag kayong masanay na kayo lang yung nagtitiis, kayo lang yung nagsasacrifice, kayo lang tang tumatrabaho ng relasyon ninyo. Hindi ganun yun. Yung totoong pagmamahalan is give and take. Hindi yung ikaw at ikaw na lang ang nag-give tas wala ka namang nakukuha. Hello? We are humans. Hindi naman tayo mga robot na kahit hindi mo mahalin pabalik is nandiyan pa lang. Hindi tayo mga gadgets na kapag iniwan mo lang dyan, is hihintayin ka lang din niya pabalik. Hindi ganun. Tayo ay mga tao, meron tayong nararamdaman. Kaya ang tendency natin pag nagmamahal tayo ng sobra-sobra, we get frustrated pag hindi natin yung nakukuha pabalik. Hindi ko rin sinasabi na magmahal tayo ng iba para may ibalik sila sa atin kasi hindi na love ang tawag doon. Ang tawag doon, negosyo na. Because you're just investing sa tao na yon kasi gusto mong may maibalik sa'yo. Pero sana naman sa mga taong mamahalin natin, itong mga tao na to is marunong ding magbalik ng pagmamahal kasi mahal ka rin nila. And we all deserve that kind of love. That kind of love na hindi lang ikaw ang nagbibigay, kundi natatanggap mo, nararamdaman mo. Ang tunay na pagmamahal, hindi sinusukuan kahit mahirap. Ay, alam ko naman na ang daming relationship, kahit kami, dumadaan tayo sa mga challenges ng buhay. Sa sobrang daming challenges ng buhay, hindi mo na actually alam kung anong uunahin mo doon. And isa sa mga pinakamahirap na challenge talaga is yung kayong dalawa na mismo yung hindi magkaintindihan. Kasi 'di ba sa relationship, kung magkaroon man kayo ng ibang mga problems like financial o kaya naman problem nyo sa kapitbahay, madali ninyo yung mariresolve as long as you are together, you understand each other, hawak kamay kayo na hinaharap ninyo yung mga ganong sitwasyon. Madali yun eh, kaya nyo yung lagpasan. Pero alam nyo yung mahirap, yung kayo na mismo yung may problema sa isa't isa. And what I will always say is this: please habaan natin yung P C natin at pasensya natin pagdating doon sa karelasyon natin. Kasi alam nyo, nakakapanghinayang din. Nakakapanghinayang yung relasyon na ilang beses nating nilaban. Nakakapanghinayang yung mga masasayang memories. Nakakapanghinayang yung mga efforts ninyo sa isa't isa, especially if you have children na umaasa sa inyo, di ba? Kaya nga, sa abot ng inyong makakaya, Do everything to fix the relationship. But at the same time, I'm not also asking you to stay in a toxic relationship. We have to be wise in choosing what is right. So again, kapag dumadaan tayo sa pagsubok ng buhay, hindi laging break up agad, hindi laging suko agad, kasi ang tunay na pagmamahalan, doon mo napapatunayan sa mga oras na dapat kayong magdamayan.